Tanawa. Di ba? Lisod. Mm. Gaulan na pod, oh. Bis mag-drop unta ta, unsa na to pag-drop karon? Nag-ulan na yan ay mga tao, oh. Napagyo dito, galingkod, oh, nagsigtan-aw. Nya lisod kay mag-drop ta, nya i-drop na to. Karon pag-drop na to, inigtalikod na to kay mag-upload ta, pag-upload na to, tingata daghan ng mga tao mudasmag man, wala na nakuha na diay. Oh, nya wala ta pasanginlan kay inigtalikod na to, punito na pod. Diba luoy kayong uban. So mas maayo pa ibalhin na lang natong binyo. Di lang ta mag-drop kay daghan man nagatang. So pasensya na to nagatang-atang. Ah. Ah, man na to, oh. Gwapo lagi unta dropan. Nya na, na, na may mga tao na may nagatang na naghulat. Mm. Oh, ya. Nya unsa ingon ninyo diri na to sa sapa i-drop, oh. Di man na pwede <laughs> binuang man na mabasa ng kwarta. Butang nimo diha nya mga basa ng kuan. Dili eh. Pwede man ta go diri, okay ron ta, pero tanawa ra gud didto, oh. Oh, tura oh. Oh. Nga po didto nagsigig lingkod, sige tan-aw. Di ba? Oh, sige ra sag tan-aw. Na didto, tara oh. Oh, kita ninyo. Hmm, tanawa. Oh, tara oh. Narito sige lingkod, so ana na lang, sunod na lang. <laughs> Oh, na mga bata oh. Oh. Di ba? Sa budong. Ha? Dali, di ko kay kadungog. Oh, di ba? O, pagani na na mga bata. Unsa? Wala, nako gitan-aw oh. Signa mo i-shout out diha oh. Mm. <laughs> Oh. Oh. Ay, di ba? Oh. Mulabog na. Wala, so pasensya na lang ha katong taga Talomo Salakot, pasensya na lang mo. Next time na lang kay wala. Di pwede. <laughs> Wala, daghan kayo oh. So unahan po do, naa dito. So sunod na lang, surprise na lang ta mo butang diri. Wala. Di ta. Di na ta mo drop diri, mas pinakadabi siguro dito na lang ko sa eskwelahan. So iisa na lang nato. Sa eskwelahan dito ta mag-drop. Oh. Kay daghan man gyapon. Dito lang ta sa eskwelahan, di ba mas okay? Dito ta sa eskwelahan. Hmm, tanawa oh. Oh, nya taligsik pa jud ulan. So di na lang ta. So daghan salamat no, maayong hapon day no. Sa gusto ding mo-apil sa atong money hunt, ang requirements kailangan naka-follow ka nya, like and share. So sa wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, paki-subscribe na, Lito Balbastro. So shout out diha sa gustong mo-apil sa tuang money hunt.